Ang, uh, good morning. Uh, nandito tayo ngayon sa may Wawa. Um, magja-jogging tayo. Ang oras nga pala natin ay five ten. Uh, dalawa lang kami. Kasama ko si Kabatang Shawie. Yun, yung uh, kabatch ko sa high school. Ayun. Kasama ko siya. Mamaya tayo magkita-kita at sobrang dilim pa, ano? Sige guys. Guys, five forty na. Nandito na tayo sa pataas ng overlooking. Nakasama ko si Sherwin, di makita. Ayan. Ah, uh, nag-walkatan lang kami. Medyo hindi kaya yung kalsada dito. Pataas. Matagal na rin hindi nakapag-jogging. Ito. At least mapawisan tayo. Madilim pa rin. five forty na, ayan. Ganun pa rin. Paliwanag pa lang. Lalakad muna kami guys. Tayo ngayon sa Kawayan Cove. Ayan. Oras natin ay five forty-five. Ayan guys. Ito yung ano, tinatawag na overlooking namin. Ayan. Ito yon. Guys, ayan oh. Ayan oh. Medyo pawisan na tayo. Ayan si Kabatang Shawie. Ayan oh. Kamay mo na Brad. Yan oh. Ayan. Mm. Mataas to ha. Ito ay ano, part to ng Pantalan pa rin, Amarlina. Amarlina Nasugbu, Batangas. Ayan. Mm. Ayan. Ayan, si Kabatang oh.
Subscribe na!
Uh, Kabatang Sherwin Malabanan. Yan. Uh, pero A K A niya, Shawie. High school pa yon. Uh, ganun na yung tawag namin sa kanya. Okay yan. Sige guys, uh, mag-ikot muna kami. Pakita ko sa inyo yung itsura ha. Ayan guys, oh, ang dami nagja-jogging dito. Oh. Ang dami nagja-jogging. Kawayan Cove to guys. Ayan. Oh. Mamaya tayo magpipicture dito sa Kawayan Cove. Isa to sa... Dati to, pangalan nito ay ano, uh, Bamboo Beach. Nung bata pa kami, Bamboo Beach pa ang tawag namin. Yan. Ngayon, Kawayan Cove na siya. Ayan, maganda dito. Ano to, papunta to dun sa parang uh, Stairway to Heaven daw. Ayan, tingnan natin. First time ko kasi makarating dito. Sinama lang ako nito ng kaibigan ko, si Kabatang Sherwin Malabanan. Yan, Shawie. Tingnan natin ha kung anong itsura. Kasi mukhang liblib eh. Ganda daw kasi dito eh. Pakita natin yung ganda na Nasugbu. Ayan oh, may mga pupunta talaga dito guys oh.
Shortcut to pre sa ano, papuntang Amaralina.
Ah, shortcut daw to papuntang Amaralina. Uh, Ayan guys, oh, may mga nauna na sa atin.
Yan na.
Ayan guys, ah, mukhang daan nga to, papuntang langit.
Pababa.
Pababa eh.
Langit pababa.
Langit pababa.
Impyerno pala ano.
<laughs> Impyerno pala ano. Aray ko. Mukhang nakakabigat ng binti ah. Guys oh. Medyo maliwanag na. Ang uh, oras natin ay alas sais na, pero yan, ang dilim pa rin. Kasi mapuno. Guys, bangin yan ha. Ayan oh. Bangin yan. Ah. Guys oh, ang lalim. Pag nahulog ka dyan. Oh, ayan guys, Stairway to Heaven. Ayan na. Aray ko! Untog pa ako doon. Hmm, guys, ito yan. Ang lalim. Hmm. Yan. Overlooking. Hmm. Lalim guys yan ha. Oh. Bangin. Hmm. Ito guys, uh, pwede dito mag-date kung gusto nyo. Kaya lang, ingat-ingat, baka mahulog. Ayan. Napakaganda dito.
Pero ito dati ano eh, pantay ito pa ganun.
Hindi ko alam. First time ko narating dito. Ayan guys, may darating pa. Puntahan yata talaga to. Ayan o. Oh. Dalawa, naglalakad pa rin. Ayan. Ah. Pawisan na. Ang rambutan. <laughs> Ano talaga namin dating ginagawa to? Natigil lang siya kasi nagkamero ng... Bakit nga ba natigil?
Hmm. Eh, lockdown.
Lockdown! Lockdown! Pero pwede naman. Kaya lang yun. Parang social distancing pa rin. Tsaka once na tayo ay nag-jogging, tanggal natin yung face mask para makahinga pa rin tayo. Basta malayo sa kapwa natin, ano, na naglalakad dyan, yung walkathon, ganito. Pero, sarap dito guys, sa Nasugbu. Kung gusto nyo, punta tayo dito. Itutur namin kayong dalawa ni Kabatang Shawie. Takbo! Okay, paspas! Kaya mo yan! <laughs> Ang lakas ni Kabatang Shawie, oh. Takbo! Thanks tayo guys! Ah. Pagod na. Pagod na si Kabatang, pero diretso lang. Kaya natin to. Naiwan na tayo ni Kabatang Shawie. Sobrang bilis niya tumakbo.
Yun guys, si Kabatang Shawie, iniwanan na ako. Pakabilis niya maglakad. Ang bilis tumakbo. Ayun o, layo. Ah, ano to? Ah, terasa. Terasa de Punta Fuego. Sorry kung medyo hingal na. Riding kasi. Papunta kami sa Munting Buhangin naman. Pakita namin mga resort dito.
Overtake ka sa akin.
Maganda guys.
Ha? Overtake ka.
Ano? Tanggalan dyan. Pagod. Ah, uh, nandito tayo ngayon sa ano, Munting Buhangin. Resort din to. Ayan guys, uh, ito na, ayan oh. Resort yan. Ito yung ano niya, pangalan niya oh. Munting Buhangin. Ano siya, uh, tarpaulin, nasira na.
Baba tayo.
Ah, bababa daw kami si Kabatang Shawie, oh, nauna na naman sa akin. Mamadali kasi lagi yan eh. Meron kasi yung tinitingnan ng mga paputukin na ayun, mga paputuking tao, halimbawa, papuputok ka, babarle. Hindi, joke lang guys ha, yun eh. Ah, kumbaga, usapang tropa, ayan. <laughs> Ayan guys, oh. Lakad-lakad. Pinawisan din. Oh. Ganda dito guys, oh. Ayan, oh. Hindi nakita nyo yun, dagat na yun. Um.
Doon nga pala nila yung ano, yung wish, alam niyo, alam ba nila yun?
Ah, oo nga pala, yung kumanta yung Ben and Ben. Dito yon, dito, ito, dito yon. Yung nasa dagat sila kasi pandemic, bawal silang bawal sila doon sa public. Kaya pumunta sila dito, dumiretso sila doon sa pinakatabing dagat. Doon sila kumanta. Ayun guys. Ito, hindi ko ma... Ayun, suplado yan eh. Ano, pakasuplado. Hmm. Ayan guys, oh. Pababa kasi to, kaya medyo mahirap. Kaya naman. Ayan. Ayan nga. Guys, andito kami ngayon sa entrance ng Munting Buhangin. Uh, walang guest, eh, pandemic. Ayan, jogging lang kami. Ayan yung mga price, uh, mga kwarto, pero bawal muna ngayon. Pinakita ko lang, pero bawal ha. Uh, isa to sa pinakamagandang resort dito sa Nasugbu, Munting Buhangin. Ayan, search nyo na lang kung gusto nyo makita. Ayan. Mm. Ayan si Kuya. Uh, naglilinis. Kuya, good morning po.
Good morning.
Ayan.
Ayan, oh. Yes, Shawie, oh. Sige po kuya, salamat po. Thank you. Thank you po. Ah, papunta to ng Natipuan na to, pero hindi pa to yung proper. Ayan guys, oh. Bundok pa yan eh. Ayan. Bundok pa siya. Hindi ko alam kung ano pangalan ng resort dito. Check natin yung kulay blue yon.
Munting buhangin pa din yun.
Munting buhangin pa rin daw. Check natin kung ano. Hmm, taga Nasugbu ako pero hindi ko masyadong saulado yung mga lugar dito. Ayan guys. Ito nga pala, si Sherwin Malabanan yan. Oh, subscribe niyo yan. Magkaka-YouTube channel din yan.
Kaya ano lang ako, cover lang ako.
Ah, ko-cover lang daw siya. Kakanta yan, kakanta. Magaling kasi kumanta yan eh. Ayan.
Hindi ako sanay ha, walang yan.
Guys, ang ganda ng kalsada dito. Oh. Tsaka dito sa amin, sa Nasugbu, yan. Fresh air. Ah, uh, marirelax ka talaga. Mawawala yung iyong konting problema. Ayan. Pakaganda dito guys. Kung gusto niyo pumunta dito, sabihin nyo agad. Nasa link below yung aking number. Kontakin nyo lang ako. Itutur namin kayo dito. Aray ko! Yan guys, oh.
De La Cuesta pala, pre.
Oh. Grabe.
Teka.
Ito sa tinik.
De La Cuesta.
Ayan guys, ah, malapit na tayo sa isang resort dito. De La Cresta pala to guys, hindi De La Cuesta.
Ryan?
Ah, Ryan! Aray, sa kaibigan natin. Ayan, teka lang. De La, De La Cresta pala to. Mali pala tayo yan guys. Oh. De La Cresta. Punta kayo dito guys. Ito, si Kabatang Ryan yan. Kaway mo na boss. Ayan, oh. Ayan, oh.
Solo ride.
Oh, solo ride siya ngayon. Ang ganda ng bike niya, oh. Malay mo, ah, in the future may ganyan tayo. Mayaman na po kasi yan eh. Ayan. Ayan guys. Sige guys, uh, siya daw yung magbabike muna. Saan ba ang ride mo? Dito lang?
Loop. Look, loop.
Layo. Looc pala siya guys. Sa Looc. Napakalayo. Hindi namin kaya yon. Lakas kasi yan magbike.
Ayun. Kaya yan. <laughs>
Sige guys, kami ay alis na. Ryan, thank you.
Subscribe.
Ayun, thank you. Dito. Kung gaano katarik yan. Pababa. Kung gusto nyo magpagulong-gulong, yan. Kung saan ako kayong bababa. Guys, oh. Kabatang, ayan ay bunga ng, ano ba tawag dito? But, sa amin, butulan yan.
Putula.
Eh, sa inyo, hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Mansanitas, depende. Ito siya, oh. Yan. Para siyang bunga.
Ang galing ng tandaan pa.
Ewan ko, daan tao yan. Baka dyan. Guys, oh. Okay, maghanap ka dyan, maahasan ka. Tingnan natin, sundan natin. Si Kabatang Shawie. Ang lalim pala nito. Baka nandyan na falls. Aray ko. May nagkakamping guys dito. Dapat ng ganyan pinapatay. Ang lalim pala niyan. Nakatakot pala dito.
Kumukuha dito pala ng ano, puno, ano.
Oo.
Yun o.
Guys, oh. Mahogany yan.
Para nasa Baguio, tamo dito.
Guys, oh, ang ganda dito. Hmm. Ngayon lang din ako nakapunta dito. Wala pang araw eh. Nasa kabila yung araw. Ah, yung Hamilo. Hamilo Coast, ah, isa rin sa pinakamaganda resort yan sa Nasugbu. fourteen kilometers pa siya. Sobrang layo pa yan guys. Ayun. Ito pababa to. Papunta yan ng proper ng Natipuan. Ayan. Ayun, naghahanap. Yung isa naghahanap ng falls. Ayun, oh. Kala ko makakita siya ng falls. Wala na ba susong kalabaw? Sabi po. Diyan yung falls, Shawie. Yan. Guys, oh, lalim yan. Kung saan ako dinadala ito. Ayan ang falls.
Hindi, may kinukuha na sila dito, ano, yung fresh water na ano, bukal.
Ay, hindi ko alam. Guys, ang lalim niya, no? Kung saan saan ako dinadala ni Kabatang Shawie. Hindi ko alam kung piritay bare. Baka redouble ganger na. Yan, dyan. Nandaan. Pababa. Ang daming aso.
Ah.
Tara, tara. Daming aso. <laughs> Kaya nga.
Baka may entry dito.
Balik na kami, guys. Bakit na ulit kami? Pabalik na kami dun sa ano. Sa Nasugbu Town proper. <laughs> Ayan. Yan guys, oh, lalim. Kanina kami bababa doon. Ayan, may araw na. Dito kasi may araw na rin naman, kaya lang sa sobrang dami ng puno, hindi na siya makita. Ayan guys, oh. Hirap na hirap yung mga motor dito. Ayan guys, oh. Ah, uh, pabalik na kami ng pabalik na kami ng ano, ng Nasugbu. Nasugbu pa naman to. Pero packet siya. Taas. Siguro ilang kilometers din to. Mula Nasugbu, town proper. O, ito na lang, di kaya. Sabi po. Kaya sa ganda. Sabi po. Ay!
Pag pupunta kayo dito, magdadala kayo ng tubig ah. Mahirap kasi pag walang tubig at nakakahingal talaga. Huwag kayong papayag na ma-dehydrate. Nako, delikado sa kalusugan yan. Ayun guys, thank you. Ang upuan dito. Magpapahinga muna kami saglit. Ayan, at medyo napagod. Nakakita na naman ng daan. Ayan kasing taong yan. Pag nakakakita ng daan yan, talaga pupuntahan niya. Ewan ko ba dyan? Ang maganda lang sa taong yan. Yan. Adventurer yan. Talagang hindi yan nag-iinom. Hindi nag-iyosi. Wala, wala yang kabisyo-bisyo. Ambisyon niya lang, yan. Maggala, magmotor. Ayan. Kaya pag nagka-YouTube channel yan guys, subscribe nyo. Hindi ko alam kung anong pangalan, pero titingnan natin sa susunod ah. Ayun, guys, sa taas kami oh. <laughs> Taas pala nito. Ha?
Haba.
Haba ba? Ikaw naman. Yaya ka na yaya eh. Oh, taas namin oh. Doon kami kanina. Ayan. Marami po kaming magbabarkada. Wala po isa namin kasama, nasa Maynila. Ayun o, ay bikers naman. Nagbabike naman ho yun. Eh, ito, isa. Ang gusto natin nito lagi ay ano, magdasal. Ayan, sobrang bait ho niyan. Kinakabahan na nga po kami, baka kunin na ni Lord dito. Kaya nga po sumasama ko dyan para maging isang ehemplo rin at mapatulad dyan sa taong yan. Yan. Sherwin Malabanan no, at your service. Yung ano, ayan, meron na tayong araw, kanina wala. Dami guys nagja-jogging talaga dito. Liwanag na yan. Hmm. Ayun, si Kabatang Shawie. Medyo malayo na. Iniwanan na ako. Ganda ng lugar dito guys. Oh. Hmm. Kabatang, ah, ito, pababa na tayo ha. Dito pa rin kami ni Kabatang Sherwin. Ah, uh, terasa na to. Tapos nanguha nga pala ako nito. <laughs> Nakita ko lang sa daan. Guys, ano to ha. Hindi ko to kinuha sa mga resort. Sa mga ganito lang yan. Mga gilid-gilid yan. Oh. Halaman. Ah, uh, kaysa tayo ay magbisyo ng kung ano. Magbisyo na lang tayo ng halaman. Ayan. Oh. Si Sherwin Malabanan yung kumuha talaga nito, hindi ako. Ayan, ito, ito, ito. Ito, puntahan nyo sa kanilang lugar. Ayan. <laughs> Ayan guys, oh. Bababa kami, taas nito.
Malapit na kami sa isa sa maganda ring ano, resort.
Oo, dito nga pala yung alam niyo.
Ngayon sa ano, ayan, ah, uh, Terraza di Fonda Fuego. Dito daw kinasal si ano, si Ogie Alcasid tsaka si Regine. Sabi ni Kabatang Shawie. Idol niya kasi yun eh. <laughs> Hindi, ang idol niya si ano, Morissette. Ayun guys, oh. Ganda dyan sa loob, oh. Yan, may dadaan pa, oh. Yan. Terraza di Fonda Fuego. Maganda dito guys. Kabilaan yan, oh. Oh. Kabilaan. Guys, overlooking yan, oh. Pababa na kami. Sobrang taas. Ayun, si Kabatang Shawie, nauna na sa akin. Napakabilis maglakad. Ayan, ah, uh, pauwi na kami. Ayan, si Kabatang Shawie. Uh, pabalik na kami ng Nasugbu. Uh, time check tayo guys. Alas siyete na. Ayan, pauwi na kami. Uh, doon kami didiretso sa bahay ni Kabatang Shawie dahil nandun yung nakabike lang kasi ako kanina, ano. Ayun. Sige guys, mamaya ulit sa bahay ni Kabatang Shawie. Ayun siya. Uh, uwi na kami. Diyan na kayo guys. Bye-bye.